Mula Hilaga, Timog, Silangan at Kanluran, saan mang dako ng daigdig naroon ang bawat isa, hangad po ng inyong lingkod, Imperial Good Vibes, na naway ang lahat ay nasa maayos at ligtas na nakikipagsapalaran sa buhay. Ngayon naman po mga ka-IGV, ang inyo pong lingkod ay magbabahagi ng sinaunang gabay tungkol sa tamang kapanahunan ng pagpapatayo ng bahay sa bawat buwan at kung ano ang nais ipahiwatig nito sa ating buhay kung tayo ay magpapatayo ng bahay sa buwan na ating mapupusuang itakda. Bago po ang lahat mga ka-IGV, nais ko pong ipaunang ipaalala sa lahat ng makakasubaybay ng post na ito na ang aking binabahagi ay mga gabay po lamang halaw mula sa sinaunang lihim na karunungan at kaalaman na pinagtibay ng mga sinaunang Asyano. Bilang panimula, ang lumang gabay po ay naglalahad na karamihan sa mga taong magpapatayo ng bahay sa buwan ng Pebrero, kung marunong magsipag at magtipid, ang may-ari ng tahanang itatayo sa buwan ng Pebrero ay nakatakdang magkaroon ng marangyang pamumuhay hanggang sa yumaman. Kapag naman sa buwan ng Marso nagpatayo ng bahay ayon po sa lumang gabay, karamihan o halos lahat ng may-ari ng bahay na ipapatayo sa naturang buwan ay tila ba'y walang masyadong kaibigan at may ugaling pagkamaramot. Mga ka-IGV, bantayan niyo po ang buwan ng Abril sapagkat tumatak po sa lumang gabay na karamihan po sa magpapatayo ng bahay sa buwan ng Abril ay nakatakdang matupok ng apoy o masunugan. Sa buwan naman ng Mayo, ayon sa lumang gabay, kapag nagpatayo ng bahay sa ganitong buwan, karamihan sa mismong nagpapatayo ng bahay sa buwan ng Mayo ay nakatakdang maging sakitin. Maging ang titira sa ipapatayong bahay sa buwan ng Mayo ay hindi magiging maganda o kaaya-ayang estado ng kalusugan at maaring magpalipat-lipat o magpapalit-palit o magpaikot-ikot ang may sakit. Na ibig pong sabihin, matapos gumaling ang isa, may isa na namang nananahan na maaring magkasakit. Ang sino mang magpapatayo ng bahay sa buwan ng Hunyo ayon sa lumang gabay ay hindi po kaaya-aya, sapagkat ang magpapatayo ng bahay sa buwan na ito ay nakatakdang pumangit o sumama ang pag-uugali, lula ng makitid na panguunawa, at marami sa mga tao magpapatayo ng bahay sa buwan ng Hunyo ay nakatakdang makagawa ng hindi maganda o makaperwisyo sa mga kapitbahay. Pagdating naman po sa buwan ng Hulyo, ayon po sa lumang gabay, ang karamihan sa mga tao magpapatayo ng bahay sa buwan ng Hulyo ang titira sa bahay na ipinapatayo o ipapatayo sa naturang kapanahunan, kahit na dumanas sila ng marangyang buhay ay hindi sila dadanas ng masayang pamumuhay, sapagkat marami sa mga tao nakapaligid sa tahanang ipapatayo sa naturang buwan ay makakapagpatunay na sila ay may masamang pag-uugali, maramot at hindi marunong makipagkapwa. Sa buwan naman ng Agosto, ayon po sa lumang gabay, karamihan po sa magpapatayo ng buwan na ito ay nakatakdang maging sakitin at dadanas na malungkot na pakikipagsapalaran sa buhay. Habang ang mga buwan naman ng Setyembre, Oktubre at Nobyembre ay mga buwan kung saan maganda magpatayo ng bahay o kaaya-aya ayon sa lumang gabay.
Sapagkat kung ang mga magpapatayo ng bahay sa mga naturang buwan ay magsisipag, nasa sistema ang pagbabudget ng kanilang pinaghirapan ay nakatakdang mamuhay na marangya, masagana at kapalarang magkaroon ng matatag at maunlad na pamumuhay maging ari-arian. Habang sa buwan naman ng Disyembre, mga ka-IGV, ang karamihan sa magpapatayo ng bahay sa buwan na ito ayon sa lumang gabay ay hindi kaaya-aya, sapagkat karamihan o halos lahat na magpapatayo sa buwan na ito ay kapalarang manahak sa buhay ng may kahirapan at puno ng pagsasakripisyo at pagtitiis at nakatakdang mamuhay ng maikli lula ng biglaang karamdaman. At karamihan din po sa magpapatayo ng bahay sa buwan ng Disyembre ay kapalarang mabiyuda o mabiyudo ng maaga. Marami din sa titira sa bahay na ipinapatayo sa buwan ng Disyembre ay mananahak sa buhay ng may kalungkutan. Mga ka-IGV, ito po ay pangkalahatang gabay lamang sapagkat lahat naman po ng buwan ay may magagandang araw. Kung kaya naman ipinapayo ng inyong lingkod na mas mainam pumili ng tamang petsa sa bawat buwan na inyong maiibigan nang naaayon sa inyong plano, alinsunod sa galaw ng bawat bituin, sapagkat mahalaga po ang galaw ng bawat bituin sa pagpapatayo ng bahay bawat buwan. Sapagkat may mga pagkakataon na umaakma sa kapanahunan ng ating plano, lalong-lalo na kung pinansyal na aspeto ang pag-uusapan. Lahat ng buwan ay pwedeng magpatayo, sikapin nga lamang na kayo ay nakapili ng kaaya-ayang petsa. Gayunpaman, lagi po nating tandaan na ang lahat ng ito ay mga gabay po lamang sapagkat batid naman po nating lahat na tanging Diyos pa din po o tanging Diyos po lamang ang siyang may alam ng lahat at makatwirang hahatol o hukom sa mga landasin ng buhay na ating tinahak alinsunod sa hinulma nating kapalaran. Ito po ang inyong lingkod, Imperial Good Vibes, na lagi nagpapaalalang patuloy po nating pangalagaan at pagmalasakitan ang kalikasan, maging mga aso at pusa, upang araw-araw po nating mabatid at damhin ang balanseng enerhiya ng ating kapaligiran. Mga ka-IGV, lagi po tayo mag-iingat. Matutunan po nating ikasiya ang tagumpay ng ating kapwa upang makapamuhay po tayo na may kapanatagan at kapayapaan. Mahal ko po kayo. Maraming salamat po.